Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, malimit pagtatalunan o kaya marami ang nagtatanong kung tungkulin ba ng isang anak ang mahalin at alagaan ang magulang, lalong-lalo na sa kanilang pagtanda. Mga kagabay, una, dapat nating malaman tayong mga magulang na higit na mabigat ang ating tungkulin sapagkat dapat nating alagaan, palakihin, pag-aralin at ilagay sa estado ang ating mga anak. Tungkulin natin yan, kautusan yan ng Diyos na yan ang ating gagawin at yan ay dapat gawin ng isang magulang. Subalit dito sa panig ng mga anak, bagamat sasabihin natin dapat pagbayaran ng mga anak o dapat suklian ng mga anak ang kabutihan ng kanilang pag-aalaga sa mga anak, sa ating palagay, ang paglilingkod, ang pagmamahal sa mga magulang, lalong-lalo na sa kanilang katandaan, ay hindi isang mandato, hindi isang kautusan na dapat sundin ng mga anak. Napakasarap para sa isang magulang na mahalin at alagaan ng anak hanggang sa pagtanda, hanggang sa kanilang pagkamatay. Napakasarap. Napakasarap pakinggan kung sasabihin sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng mga mabibigla, bibig, mabibigat na mga hadlang, nairaos ng mga magulang ang pag-aaral, ang magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Subalit, Higit na mabigat ang tungkulin ng mga magulang, sapagkat hindi lamang nilang dapat mahalin ang kanilang mga anak, kung hindi alagaan hanggang sa marating ang magandang estado ng anak. Ito ay isang mandato, isang kautusan ng Diyos na dapat sundin ng mga magulang. Subalit, sa palagay ng inyong kagabay, sa panig ng mga anak, tungkulin man nila, obligasyon man nila, na babayaran o paglingkuran, pagsilbihan, mahalin ang mga magulang hanggang sa pagtanda, hanggang sa kamatayan. Sa ating personal na palagay, hindi ito isang kautusan. Isa itong karapatan, isang kalayaan ng isang anak. Nasa anak na ang pagsukli ng mga kabaitan, ng kabutihan ng kanilang mga magulang. Kaya nga minsan, may mga magulang na ang kanilang mga anak may mga pamilya na. Magandang hanap buhay, may hanap buhay o wala. Hanggang sa mga panahon yan, sinisingil pa ng mga magulang. Itinuturing na isang pagka, pagkakautang ang kanilang pag-aaruga, ang kanilang pagpapaaral, ang kanilang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Minsan eh, naalaala natin yung isang ina, isang ina na nagiging biyuda. Sa tuwing magiging pasaway ang kanyang anak, ang lagi niyang sinasabi, "Anak, gawin mong inspirasyon ang pagmamahal sa iyo ng iyong ama." Hanggang sa maganda naman ang pag-aaral ng anak na yan, ngunit nabarkada, nagiging pasaway. Kaya isang gabi, tinawag ng ina yung anak. Maganda na ang kanilang buhay. Matagal nang patay ang ama ng, ng anak, ang ama. Ngayon, inilabas ng ina yung napakaraming mga larawan, mga retrato ng kanilang pamilya. At namili ng ilan at ipinakita. "Anak, tingnan mo ang iyong ama. Ito siya nang bago kaming ikinasal. Napakaganda ng katawan. Napakalaking lalaki. Tinatawag ng macho man. Anak, ito ang iyong ama na nagsimulang mag, magtrabaho sa isang furniture factory. Anak, ito ang larawan namin ng iyong ama sa tuwing kami ay mamamalengke matapos ang kanyang sahod. Anak, ito ang iba pang larawan ng iyong ama na nagmamahal sa iyo."
Sa tuwing kami ay mamalengke, walang ibang sinasabi ang iyong ama, hindi, "Mama, magtipid tayo, bibili tayo yung kailangan lamang natin sapagkat higit na nangangailangan ng ating anak na nag-aaral ngayon sa siyudad." Ito ang, ang mga larawan, anak. Laging ikaw, laging ang iyong kinabukasan ang inala, iniisip ng iyong ama. Kaya sana huwag siyang biguin sa kanyang pangarap. Napakahuwarang ama. Saan tayo, saan pa tayo makakita ng ganyang ama? Nagtratrabaho sa, sa isang furniture factory. Alam naman natin, chemical ang ginagamit sa pagpipinta ng mga bahay, mga tanggapan, o anumang mga kaganapan pag-furniture, mga upuan. Lahat ng mga kagamitan. Matapang ang chemical na ginagamit. At doon nagtatrabaho ang amang ito. Yung kanyang magandang pangangatawan, unti-unting nahuhulog, nahulog, hanggang sa siya ay pumayat, nagkasakit, hanggang sa siya ay namatay. Ngunit hanggang sa kanyang kamatayan, ang laging iniisip ang kinabukasan ng kanilang kaisa-isang anak. Kaya sa tuwing magpasaway ang anak, ang laging sinasabi ng ina, "Anak, magpakabuti ka. Anak, magpakabait ka. Tandaan mo, namatay ang iyong ama dahil sa pagmamahal sa iyo." Mga magulang, mga anak, dito gawin nating salamin ang kasaysayan ito. Sino ba ang may tungkuling magmahal? Ang magulang at ang anak, o ang magulang lamang mamimili ang anak kung mamahalin, paglilingkuran ang magulang o hindi? Ito ang tanong. Saan kayo? Lahat tayo, anak, magulang, may karapatang mamili. Tayo ang may tungkulin. Gampanan man natin o hindi, walang sino man ang makikialam sa, sa inyo. Ngayon nga, habang ginagawa natin ang episode na ito, habang nandito tayo sa inyong harapan, eh, Araw ng Sunday, pangatlong Sunday ng buwan. At alam naman natin, Mother's Day. So lahat ng mamutawi sa labi ng mga anak, ang Happy Mother's Day. I love you, Ma. I love you, Inay. I love you, Me. Totoo kaya ito? Ilang taon na ba ang mga mother ninyo? Sana papasok sa kaisipan at sa puso ng mga anak na hindi man kayo pinipilit na mahalin at alagaan ang inyong mga magulang sa kanilang pagtanda hanggang sa kanilang kamatayan. Sana kayo na. Kayo na ang gumawa. Kayo na ang mag-isip. Kayo na ang magiging isang mapagmahal na anak.